The other day, I was going through some comments I saw on my videos, and I realized that upon looking at my channel, I think a lot of people get the idea that I hate old Roblox in general and Roblox, but that honestly couldn't be further from the truth. My channel is about appreciating the history of Roblox and the aesthetic and values that the once tightly knit Roblox community used to have. What it's not about is trying to pretend that a decades-old, barely moderated, buggy version of Roblox beats the much higher quality and technically stable version that is actually.
Unahin ko muna ang mga ito. Yan.
There are games nowadays that reminiscent of they are fully converted from the two thousand eight games that always just one source.
Ito po yung kay Ate Esther. Ito po yung kay Esther. Ala, umaapaw siya.
There literally have to be monsters or Kent State X for you. All you could do would be make your game enough to fully come together bricks, build your game enough to fully come together bricks, and get custom rewards.
Umaapaw po siya mga kahapi. Yan, umaapaw po siya.
But there had to be redstone somewhere, right? Otherwise, why would kids play? Which, if any, games were actually
Yan. Si Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus. Si Santa Claus, Santa Claus.
Always
Ari munting munding, ari muning munding, ari muntingi, ari munting ting, ari munting ting, ari munting ting, ari munting ting, ari munting ting. Ayan, puno siya, punuan. Mm. O, diba? Yan. Wala pa dito ang mga grocery. Yan. Ito lang yan siya mga kahapi. Ito yung ano, first. Ito yung first. Yan. Yan ang ating first. At ito ang second. First at second. Yan. Ito. <laughs> Hindi ko alam ito. Paano kaya natin ito? Hindi ko alam. Ito pa lang. Paano kaya ito? Paano kaya ito? Anong gagawin dito mga kahapi? Hindi ko alam. Mga damit pa lang yan.
Ala. <laughs> Ito pa lang yan. Ah, marami pa tayong ilalagay dyan. Ayan. Iyan. Ito ang ilalagay natin dito. Yan pa. Ayan, tignan nyo. Yan. Ito pa, hindi ko alam. Ito. Wala pa dito ang grocery. Yan. Ay, Diyos ko. Yan pa sila mga ka-happy. Paano natin ito ilalagay? Ayan sila. O, di ba? O, di ba? Upaw, apaw na apaw. Ayan po sila. Saan pa? Ayan. O, di ba? Ayan po. Kita nyo naman. Ayan po sila lahat. Ito, isa lang ang may-ari nito. Ito, wait lang ha. Ayan, shout out po sa may-ari nito. Ito po ay kay Marie Christine Badal. Marie Christine Badal, puno na po ang sa iyo, pero magbabawas ako dito dahil may grocery ka pa. At ito ay para din sa iyo to. Ayan, Marie Christine Badal. Yan po, sa iyo pa ito. Kaya aayusin ko kung anong pwede lang mailagay natin dyan. Marie Christine Badal, ito po ay sa iyo. Ayan. Wala pa dyan ang grocery. At ito naman kay Esther Reyes. Ayan, mga kahappy. Kay Esther Reyes po ang ito. Yan, puno na rin kay Ate Esther. Yan po mga kahappy. Please supportahan nyo po ang aking mga reels. Thank you for watching. Bye-bye.